Hello mga ka-farmers, mga kaplantito at plantita. Magandang hapon, good afternoon. Ayan, mangunguha po ako ng damo. At uh, ito na po yung uh, soybeans. Ayan po, na-sprayan na po yan. Can you believe po na yung chemicals para patayin ng weeds ay hindi nakakamatay ng iyong crops katulad ng corn, soybeans, wheat. So, ang target lang po ng chemicals na yan ay damo. Kahit matamaan po yan pag nag-spray, natatamaan yan of course, hindi po yan mamamatay. So, ang damo lang po ang namamatay. Ayan. So, look at our doggy. Ayan. So, medyo po nagkulimlim. Sobra pong init. It's muggy. Mataas yung humidity. Tapos, umulan po, dumilim. Tapos, alam ko umulan, kumulog kasi. Katatapos lang yata yan na nag-clear na. Pero, hindi na nakarating dito sa amin. Ito, medyo mata mataas dito. Sa corner, sa corner, ma, may, ma, mababa. Siguro laging basa. Ayan. Jack, come back here. Ayan po ang soybean. Ayan ang soybean. Ayan. Ito naman po yung aming natirang mahal po yan. Ilan, ko, ilan ba yung binili namin na uh, round bale. So, depende po yan sa ano, bigat. Merong eight hundred pounds, seven hundred pounds, yung maliit six hundred. So, amin po ito. Ito po sa farm. Naku, na ano na oh. Napunit na yung uh, trapal. Yikes. Napunit na ng hangin. Kasi pagka may ulan po, uh, may storm, talagang binabalya yan eh. Yan nga sa amin napunit, eh, inayos lang namin, no. Tapos, inano lang yan ng, ng ano, ng round bale. So, lupa lang po yung uh, tinakip dyan sa edge ng trapal. Okay guys, mamumulot na ako ng mamumulot. Magpuputol na ako ng ano, manguha na ako ng grass at ipapakain ko dun sa dalawa, ah, tatlo. Tatlong lamb sa Sage Lake. Okay guys, bye muna.
Yan guys, malalaki na sila. May mga laman na. Pero wala pang laman. Maliit pa yung bunga. Ayan. Small.
I'll show you a new, a new uh, thing we got going.
Ayan guys. Hello mga ka-farmers, mga ka-plantito at ka-plantita at mga kabayan. Nandito po ako sa likod ng farm. Ang kahapon po ay pinakita ko sa inyo yung nasa Petit Road na proper na, na field. Uh, na of course, biyanan ko po ang may-ari at nakatira yung apo niya doon, yung anak ng asawa ko. So, nakikitira lang po. Hindi niya po bahay yun. So, ayan po, may bunga din po siya. Ipakita ko po sa inyo. Ayan. Pero wala pa po siyang buto. Ayan, wala pa siyang buto. Okay. Ngayon po ay August. August twenty. Hapon na po at ako'y mangunguha ng damo para ipakain sa tatlong, sa ilang, no actually, ilan, ilan yun? Apat. So, pito. Sineparate po namin yung tatlong magiging rams. At, uh, yung apat eh medyo may, medyo may problema sa parasite. Nagsuswell po yung ano nun, yung dito sa may leeg o sa may baba. Ayan. Hanggang hita ko po pataas. Ayan. Ako po ay hindi ako mababa. <laughs> Hindi naman ako mababa. Kung sa Pilipinas pa ay tama lang ang height ko, five three. Okay guys, ayan ang aking doggy, si Doggy Jack Jack. Ito po sa amin, binili po namin yan dito sa in-laws ko. Binili po yan. Ang asawa ko rin po ang nag-bale niyan. Hindi nga lang natuyo ng husto kaya medyo nag, uh, ano, mayroong part na sa bale na ano, ang dami ko sinasabi <laughs> na nagkakaroon na ng molds. So, ayan guys. Antabayanan natin. Pag ito po ay mag-start ng nagye-yellow, ayan, magsimula na po yan. Mamamatay na po ang tanim. Tapos madadry na rin po ang bunga nito. Yan po ay soybean. Yan. Okay, update lang po yan. Kita-kits tayo next month. At yan ay malapit na rin uh, pag nag-turn na ng color. Okay, Jack Jack, balik dito. Come back here. Okay, guys. Look at guys. Kinain po yan ng deer. Tingnan niyo po. Hmm? Yan. Kinain yung, yung mga mura. Tingnan niyo yan. Yan, kinain nila yan. Kinain nila yan. Yan, yan, yan. Kinain nila. Tingnan niyo yan. Ang dami nilang kinain. Mag alas siyete na po ng gabi. Yan, tingnan niyo. Pinutakti nila. Oh. Mm. Yung mga mura po kinakain nila. Tingnan mo yan, putol. Yan, dami yan, oh. Oo, oh, oh. Pinagkakakain nila yan. Uwi na kami. Hello mga kabayan, mga ka-farmers, ka-plantito at plantita. Magandang hapon. Good afternoon sa lahat. Ayan, so nakita nyo po ang soybeans. At yan po ay nag-turn na ng gold. Andito po ako sa likod ng farm ng aking biyanan. So ang bahay po namin ay nandun sa harap. So nung pag-alis namin, medyo nag-start na po siyang mag-gold. Mag-yellow yung soybeans. Ngayon po ay mas yellow na. Yung iba po nag-brown na. So malapit na po ang anihan ng mga pananim dito sa aming state. Okay guys, samahan niyo po ako, puntahan po natin doon. Pero yung isa, yung kabila, may mga green-green pa po. Okay, let's go there! Ayan guys, dapat kanina ako kukuha. Kaya lang ay uh, pagdating namin galing ng dental clinic. So, pero mainit kasi alas dos na. So, ayan po, pakita ko po sa inyo. Yan, may laman na siya. Yan, may laman na po siya. Against the light ako. <laughs> Ayan, matigas na siya. Pero sabi ng husband ko eh, kung may ulan sana, mas maganda. Andun po yung road. So, against the light po ako. Hindi ko alam kung magiging malinaw yan.
Okay. Let's go. Nasaan na yung aking doggy? Yun po yung green, oh. Green pa po siya. May mga yellow-yellow pa lang. So, mas nauna itong naitanim yata itong side na to. Ito, mas nagba-brown na. Wala na pong dahon, oh. Hindi pa po yan ready. Kailangan po brown na siya. Kung may ulan sana po ay makakadagdag pa po ng uh, kumbaga meat. Kasi, nako, kailan pa ba? Isang linggo na yata kaming walang ulan. Ito po yung aming hay. Yan po ay sa, sa farm po yan. Ayan. So nakikita niyo po, green pa po at may konting yellow. Yan po ay hindi pa ready. Siguro mas later yan natanim. Ito mas nauna. So yan po, nung kami ni Jack ay nag-drive ako ng Gator. Ito po ang daanan. Papunta po sa edge. Papunta dun, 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 dun. Hanggang dun paikot at balik. <laughs> Lusot ko doon na. Diyan na lusot ko. Okay, yan po ay green pa. So, tingnan niyo po, oh. <laughs> Sa kabila green, sa kabila yellow. Yellow gold. Ayan. Hindi pa siya ready. Hey Jack. Tingnan niyo po ang mga ano, kinakain ng mga deer, oh. Tingnan niyo po yan. Yan, yan, yan. Kinain po yan ng deer. Yan. Kinain po yan ng deer. Tingnan niyo. Tingnan niyo yung tapo. Nginatngat nila. Mm. Kinain po yan ng deer. So, napipiesta sila dito. Ayan guys. Yan ang update ng soybeans. Hello guys! Um, magandang tanghali. Yan. Ito naman po yung be, uh, soybeans dito sa uh, property ng in-laws ko. Ang bahay po nila ay dyan, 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 dyan. Natatabunan ng yung pa po sa kabila. So, ayan, golden na po siya. Dito po, po ito sa, ano bang road to? <laughs> Nakalimutan ko tuloy. Yeah, Rose City na po ito. Consider Rose City, doon po yung sa amin. Lupton na po kami, nasa boundary. Ayan guys. Malapit na siyang ma-ready.
Golden na siya, tapos magta-turn brown. Ayan, ibang field po ito. Ayan, so guys, pupunta kami sa bahay ng aking biyanan at ang kapatid ng, uh, ang tiya ng husband ko ay nandiyan, ninety-one years old. So, kaya meron po kaming lunch sa kanila, sa aking biyanan. Okay guys, yan ang update dito sa, oh, kinakain din nila, oh, yung tops. Tingnan niyo po guys, oh. Yan, kinain ng mga deer. Okay guys.